Ang isang bahay o pamamahay ay kung saan ang pag-ibig ay nananatili, ang mga alaala ay nagagawa, ang mga kaibigan ay laging welcome, at ang kasiyahan ay hindi natatapos.
Ganyan po talaga ang alagang Revilla. Ganyan po talaga ang alagang Ate Lani. Hindi ho po puro salita, talagang dapat may gawa. So, sana po'y maalagaan niyo po ang covered court na ito.
May kasabihan tayo nung araw pa, ang hindi lumingon sa pinanggalingan. Di ba? Naalala niyo pa ba yan? Di ba? Hindi tayo makakarating sa paroroonan. Dapat tayo lahat, siyempre tinitingnan din po natin what's, ano ba yung nangyari sa atin during our past. Di ba? Na may, maaaring maging nagdulot sa atin ng pahirap noon, di ba? Pero ngayon, siyempre, dapat tinitingnan din natin yon, yung nangyari sa atin noon, na para at least nagiging tama, nagagawa natin tama sa ngayon.
Natupad din ang ating pangarap upang magkaroon tayo ng isang multi-purpose building. Dahil sa suporta, sa tulong ng ating mapagmahal na Congresswoman, si Honorable Lani Mercado Revilla. Maraming maraming salamat po.
Ang uh, facility na ito ay patul- patunay po ng sama-sama tulong-tulong ng mayor, ng kongresista, ng sanggunian, ng vice mayor. Isama na po natin si Senator Bong Revilla at ganoon din po si Board Member Ram Revilla Bautista. Ito po si Ate Lani na muling nagpapasalamat sa inyong lahat at nagpapaalala na kailangan po ay sama-sama, tulong-tulong to love my Bacoor dahil sa Bacoor at home po tayo lagi dito.